Orasyon pangbuhay sa patay na espiritual ang dahilan ng kamatayan. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Magandang araw sa lahat ng aking mga tagapanood dito sa aking YouTube channel, pati na rin sa aking Facebook page. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Testamento ng aking pasyente. Ito ang sabi ng aking pasyente. Ang anak ko po, maestro, may gumagambala sa kanyang pagtulog. Magising siya dahil tumatakbo sa kanyang hinihigaan na hindi makikita kung anong nilalang iyon. Bawat gabi, pero kami ng asawa ko ay walang naririnig. Ano po ang gagawin ko, maestro? Dahil natatakot ang aking anak. Ang anak ng aking pasyente ay 15 years old. Ito'y bukas ang third eye. At dahil bukas ang kanyang third eye, ay kung ano-anong mga nilalang ang kanyang nakikita at alam ng nilalang na bukas ang third eye. Kaya ito'y kanyang ginagambala at ang bata ay nahihirapang makatulog at kumilos sa pang-araw-araw dahil sa takot. Dahil diyan ay aking inorasyonan at ginamot ang anak ng aking estudyante. Binigyan ko ito ng mga advice kung anong gagawin para hindi na muli gambalain. At ito'y nilagyan ko ng malakas na orasyon na pinadaan sa kanyang anak. At kanina lamang ay nag-message sa akin ang aking estudyante nang sinabi, "Magandang araw sa iyo, Maestro Verbo. Maestro, simula nung binasbasan mo po ang anak ko, ay wala na raw gumagambala sa kanyang pagtulog." Sabi niya po sa akin, "Maestro, Papa, makakatulog na ako na mahimbing dahil hindi na makalapit sa akin kung anong nilalang na iyon. Nagpapasalamat po ako sa inyo, Maestro. Hulog ka talaga ng langit sa amin. God bless po." Ang ating mundo ay pinamumugaran hindi lamang ng tao, pati na rin ang ibang nilalang.
Hindi lamang nakikita ito ng mga ordinaryong tao. May mga ilang tao, kagaya ko, na bukas at malakas ang third eye, na nakikita pati ang mga nilalang na nasa ibang dimensyon at pati ang mga nilalang na tinatawag nating engkanto, maligno, lamang lupa, pati na rin ang mga multo at mga demonyo at anghel. May iba namang tao na hindi nakikita ito, ngunit malakas ang pakiramdam. At meron ding iba na nakaririnig ng mga nilalang na ito. Meron ding iba na nakakaamoy. Ang mga taong ito'y bukas ang third eye, ngunit hindi pa ganoong kadevelop. Ang mga taong may third eye din ay vulnerable dahil alam ng mga elemento o ibang nilalang na ang taong kaharap nito ay bukas ang third eye. Alam nila na sila'y nakikita ng taong ito dahil itong taong ito'y bukas ang ikatlong mata. Kaya kailangan-kailangan ng proteksyon, hindi lamang ng taong sarado ang third eye, at kailangan ito mas lalo ng taong buhay ang espiritual. Orasyon pangbuhay sa patay na espiritual ang dahilan ng kamatayan. Saan gamit ang orasyong ito? Ang orasyong ito ay gagana sa tao, pati na rin sa mga ibang nilalang. Ngunit tatandaan maigi na ang orasyong ito ay gagana lamang sa napatay gamit ang espiritual, kagaya ng kulam, barang, pati na rin ang mga naengkanto. Sa madaling salita, lahat ng bagay na ginamitan ng itim na karunungang lihim upang mapatay ang tao o kahit anong nilalang ay magagamot o mabubuhay ng orasyong ito. Ang orasyong ito ay high level lamang o napapaandar ng mga taong matataas ang antas ng kapangyarihan espiritual. Usalin ang pondong ito ng paulit-ulit at sabihin ng 108 times. Simulan ang pagpopondo ng Biyernes. Mas lalong tumatagal ang pagpopondo ay mas lalo itong lalakas. Ito ang pondo.
Gem, Um, Ti, Coram, Eum, Genesim, Enuam, Velorim, Crisaram, Aratom, Axum, Okram, Percleam. Tagubilin. Ang pondong ito ay kailangang debosyonan at dasalan simula ng unang Biyernes ng buwan. Ito ay high level na klase ng orasyones. Sa oras ng pangangailangan ay gamitin ang orasyong ito. Ang orasyon ay Kirkanikang Paunawa. Hindi gagana ang orasyong ito kung hindi nyo ginawa ang pondo. Sundin maigi ang aking bilin sa unang parte ng video dahil ito'y kritikal at kailangan ay sundin niyong maigi ang aking mga tagubilin o instructions. Magagamit lamang ang orasyong ito sa taong kamamatay lamang at ang likod ay hindi pa nakalapat sa hinigaan. Dasalin ang orasyon ng paulit-ulit at iihip sa tuktok, sa pagitan ng mata, sa leeg, sa may puso, sikmura, pusod, at pati na rin sa dalawang kamay at paa ng biktima. Hingin sa Diyos na ibalik ang buhay ng taong yaon kung marapat. Kung ipagkakaloob ng Diyos ay mabubuhay ang namatay. Kung hindi ipagkaloob ay lalapat ang likod ng nasabing pasyente o biktima. Kailangan buo ang loob habang ginagawa ang prosesong ito at walang pag-aalinlangan. Ito'y pang high level at pang may mataas na antas lamang sa espiritual. Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa. Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan.
Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.